Hello mga brad, dito tayo ngayon sa Honda Bigbikes Makati. Ayan, so habang binubuksan nila yung office sa baba, kung nasaan yung mga pyesa natin, mag-sightseeing muna tayo dito. So, magkano ba ang mga big bikes ng Honda ngayon? Ayan. Rebel five hundred, four hundred K. Ganda nito blue. Tapos ito, yung ultimate big, biggest bike nila. <laughs> Biggest bike talaga, parang kotse na to eh. Ano, Goldwing. Ganito yung kay Cong T V. Cong T V, shout out. Baka naman. Ah, grabe oh. <laughs> Grabe no. Ito pala itsura ng uh, Goldwing. Parang kotse na dalawang gulong. Ano yun? And then ito, oh, yung twenty twenty-four na C B. Kulay black. Ayan oh, naka-L C D na siya. L C D na. Tapos may mga ganito na siyang buttons. Traction control, uh, ilaw. Tapos ito sa pang menu. Pero parang ang pangit ng ano niya. Pa, teka mo, no? May ano, may, uh, may butas. Pag pinipindot mo, ayan o. May butas. So, siguro naman waterproof yan. So, yung L C D niya, yung kill switch, and yung hazard. Ayan. So, yan lang naman yung difference niya. Tsaka yung design. Pero yung makina, pareho pa na rin naman daw. Tsaka yung gulong, pareho pa rin. Dunlop pa rin. Ayan. Sport box pa rin. So, ayan, tail light. May iba na rin siya. Maliban doon, yun lang naman. Yung shroud yan. Ito yung mga noticeable changes. And ito, yung ating ultimate dream sport bike, Fireblade. Iba na itsura nung twenty twenty-four. Oh. Ah, hindi, twenty twenty-three to. Yung winglet niya ganito na. And then, Transalp. Ito yung gusto kong pang Iron Man. Transalp seven fifty. Ganda nito pang Iron Man, no? Sana biyayaan tayo, no? <laughs> L C D na rin siya. Kasi yan, may... Uh, ah, ganun din. May parang butas din siya, oh. So, and X A D V. Ah, X A D V. Magkano X A D V? eight hundred forty K. Grabe. Mahal.
<laughs> Ang mahal. Parang walang Africa Twin dito ngayon ha. Yung high-end nila na adventure bike. Ba, ang kulay green na ah. Kulay green na C B. Para siyang army green. And, and then another Transalp. Gusto ko talaga itong Transalp. Ganda, ano? Adventure bike. seven hundred fifty c c na two-cylinder. Solid. And then, nandito naman yung mga small bikes nila sa labas. So, yun lang naman yung tour natin sa loob. Tara, baba na tayo, kunin natin yung pyesa. Let's go! Thank you, Boss Doms. Salamat, salamat. Sige.
Message ka pag may ano ah.
Ah.
Hanggat maaari, walang trouble.
Sana wala. <laughs>